Di na natiis ng isang negosyante ang dinanas umano niyang panghuhulidap ng mga nagpakilalang pulis para sa kampanya sa droga. At hindi lang isa kundi tatlo daw ang nangyaring pagbibiktima sa kanya. Umaaksyon si Franz Noguera.
Nasa pulpa ng C C T V ang pagpasok ng mga nagpakilalang pulis Daid Caloocan sa bahay ng negosyanteng si alias Hasing. Kapansin-pansing hindi nakauniforme ang mga pulis.
Ayun nga po, sabi po nila ay wag, ko, wag kayo manglalaban, wag kayo magsubok na manlaban kasi kampanya ito ni Duterte laban sa droga.
Narinig pa raw ni Hasing ang balak ng mga pulis para makasuhan siya.
Ang setup pala nila doon, dapat talaga doon ipaplanted sa bahay ko. Kaya lang nagkamali yung, siguro hindi nadala yung droga, kaya hindi nila na nataniman ng bahay namin ng droga. O, kaya, oh, doon na lang, kaya dinala, dinala nila yung bag ng asawa ko, dinala nila, doon nila, nila mismo nilagay.
Magdamag ikinulong sa presinto sa Caloocan si Hasing. Dito na raw nagtanim ng kalahating kilong droga sa bag ng kanyang asawa. Pero dahil nagmatigas si Hasing, umamin na lang daw ang mga pulis na nagkamali sila ng taong dinampot. Yun nga lang, imbes na palayain na siya, nagpapaareglo pa raw ang mga pulis sa halagang isandaang libong piso.
Una, nag-upira ko ng thirty thousand hanggang sa naging fifty thousand, maliit daw yun. Siyempre, sa takot ko, gumawa ng paraan yung mga kapatid ko at saka yung mga, bila, mga hipag ko, mga ano ko, mga sister ko. Nasabi ko, maghambag-hambag na kayo.
Pero noong July twelve, muli na naman siyang pinuntahan ng ibang grupo ng mga pulis para isilbi ang search warrant na hindi naman sa kanya nakapangalan. Pinagbabantaan pa raw sila ng mga pulis kaya nagtatago na sila ngayon.
Sabi niya, pagka binalikan, pag binalikan mo ang opisina namin, baka makapag-isip kami ng hindi maganda, balikan ka namin. Kaya sa totoo lang, nanahimik po ako.
Kanina, sinamahan ng News five ang mag-asawa sa opisina ni P N P Chief Director General Ronald Bato dela Rosa. Nang marinig ang reklamo ng mag-asawa, di napigilang magalit ni Bato, lalo't malakas pa ang loob umano ng mga sospek na pagbantaan ang mga biktima.
Sila ang dapat matakot dahil silang gumawa ng kalokohan.
Agad naman tinawagan ni Bato ang hepe ng Northern Police District para padisarmahan ang mga sangkot na pulis.
Restricted mo dyan, disarmahan mo. Ha? Disarmahan mo, sabihin mo sa kanya na maghintay siya at uh, mayroong darating sa kanya na malaking investigasyon. Ha? Sabihin mo, Bok, bakit, bakit nakakarating siya ng Calamba? Daid siya ng Northern tapos nakarating doon.
Sa ngayon, ang tanging sigurado, ang isa sa mga sospek ay isang police senior inspector. Tumanggi muna ang P N P na maglabas ng pangalan habang iniimbestigahan pa ang pagkakakilanlan ng iba pang sospek. Inilapit na sa C I D G ang mga biktima para maimbestigahan ang kaso.
Eh kung nasa harapan ko lang yung pulis na yun, gusto kong sakalin talaga eh. Sakalin at ihampas sa, ihampas sa sahig, ihampas sa wall. Ganong klase mga pulis. Nakaka-high blood na naka... Bakit naging pulis pa itong mga ganong klase, klase mga tao?
Umaaksyon, Franz Noguera, News five.